Mga taste buds, una kong gagawin is maglalagay muna ako ng mantika, then magpiprito muna ako ng itlog. 'Di ba? Para masarap ulit ang kakainin. Lagyan na natin itong isang piraso. Yan, luto na yan kaagad. Ganda na pagkakaluto. Ngayon naman, magsasangag ako. Lalagyan ko muna ng bawang at igigisa muna natin yan. Sisimplehan natin yung pagsasangag. Hayaan muna natin mag golden brown. Golden brown na. Lalagyan na natin yung kanin. Yan, okay na yan. Lagay tayo asin. Halu-haluin lang natin yan. Hindi ko nalalagyan ng toyo. Masarap ang ulam ngayon. Hilabos na. Ano ba tawag dito? Hipon. Taste buds, luto na yung sinangag. Yan. Lalagay ko na to sa lalagyanan. Ito yung ano, yung kanina itlog. Oh. Di ba? Sarap niyan. Ito, lagyan naman tayo ulit ng mantika. Ito yung mantika kanina. Gisa agad natin ng bawang yan. Yan, bawang, sibuyas, sili. Halo-halo na yan dyan. Dagdag tayo mantika. Pwedeng margarine gamitin nyo ah. Pwedeng margarine, pwedeng hindi. Sayang to. Nilagyan na natin ito mga hipon.
Lagay tayo tubig. Para kahit paano may tubig, dagdagan pa natin. Lagay tayo asin. Halo. Tayo isang Knorr Shrimp Cube. Shrimp na to, nilagyan pa ng Knorr Shrimp Cube para napakalasa. Perfect na perfect yan. Gaganyanin lang natin yan. Oh. Kita niyo yung sabaw. Sarap. So yun mga ka-taste buds, oh. Ito na yung ano, main na ulam, di ba? Napakasarap, oh. Hipon. Oh, halabos na hipon o hilabos, ganyan. Ibig sabihin parang gisa-gisa. Oh, di ba? Nilagyan ko na lang ng shrimp cube para maiba-iba. Kumbaga para talagang napakalasa. Tingnan niyo yung pinakasabaw nyo. Oh, di ba? Oh, angas. Dahil yan sa shrimp cube. So yun. Kaya kung nagustuhan niyo niluto namin, subukan niyo rin ito. Napakasarap na ulam yan. Masarap din i-partner yan sa sinangag. Kaya subukan niyo rin yan.